So, amo ni karon ang sitwasyon diri, guys. Nagbabaha na. Hanap tayo ng pwedeng mapuntahan dito. Abot gali diri ang tubig, oh. <clears throat> So, ito ang epekto ng, actually, nagkuan na to, ano ni, naghinay na ang baha kung sa Ilonggo pa. Naghinay na kay naamat-amat man ka untat ang ulan. Pero ining baha nga ini, naghalin pa ini sa taas. So, sa iban nga lugar ni naghalin. Oh. So, diri pa na nagkutob ang tubig kaina. So, karon, ay na, nagpaubos na. Uy, tan-awon ta tong balod-balod na to. May nagapangsikop di ka isda, oh. Ito sila, oh. Yun. Yun, oh. Try naton maglagaw-lagaw diri. Kay kung maglagaw-lagaw kita diri, damo kita sang madiskubrihan nga mga isda. May gapanikop, may ara man wala, may ara man nga madamo nga isda. Okay. So, hinay lang man ang baha, ah. Pero ang bagyo, ang ulan, sige-sige. Damo. Okay na na. Okay. Sabawan mo na karon te sa kaldero. Damo na da kay linong-linong. Yan. Makuha na sila, ah.
So diri, last nga baha, may kabayo diri nga nalunod. Ano ni karon? May ara diri gabaha-baha, oh. May baha-baha, ga-wave wave ba, gabalod-balod nga tubig. Tungod ini sa nga bato nga ara dira, nakabalabag nga bato. Oh, tan-awon naton, no? Yun. Grabe ang baha. Kusog ba? Nagalunod to, oh. Damo nga lunod diri. Nami mangahoy. So, balik kita sa agi. Balik naman kita. Ayun na. Ayun na, ayun na.
Mayad man ni kay maranod ang mga dapat ianod. <laughs> Malimpyuhan naman ang suba. Okay. At hanggang dito na lang, guys. Bye-bye.